Maraming salamat, J C Cosico. Susunod, Giro tungkol sa ambagan nauwi sa saksakan.
Hmm, ayan siya, oh. So, ito yung sinasabi sa'yo.
Nagpa-opera ng puwet na impeksyon ng malupit dahil ang doktor peke pala.
Ito, yung sa pang dalawa. Ayan, para kita mo buong buo.
Padilla, nag-ninja moves daw kay Kathryn Bernardo.
Ito. Ayan. Ayan.
Abangan ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Frontline Pilipinas.
Ayan siya, oh. Ayan. Ito lang yung pinagbaliktad lang. Yung nasa taas yung dalawa. Yun. Kasi yung, ayan, teka. Kita ba? Yan. Itong black, saka yung green.
Ganito kami kumembot ni Mama.
Uh, black stripe.
Ah!
Saka, bibili ka na ito, yung socket.
Hirap nung nabalian siya.
Yan, bibili ka. Kasi ang gagawin ko, bibili pa ako ng socket para dito na. Yan, para hindi siya na nakaganito.
Kaya dapat mag-Caltrate everyday. May powerful formula that combines calcium, minerals, that's easiest to absorb.
Socket na lang siya. Para original pa rin yung ano ko, yung socket ko.
Tulong pampalakas ng buto, powerfully ang galaw.
Hindi ko naman ginalaw yan eh.
Mag-Caltrate araw-araw.
Plug in lang oh, inano ko lang. Yun, ganun lang.
Sa Chicken Joyest,
Yan. Oh, tsaka hindi siya, ano to.
biggest,
Ito yung teka.
juiciest, best tasting Jollibee Chicken Joy.
Yan, dilim. Yan yung sinabi sa'yo. Di ba ito nakaangat yan?
Para Pasko eh, Chicken Joy
Pinokpok ko yan para magkasya lang pababa. Kasi hindi siya pwedeng ganun. Hindi siya pwede ganun. Ganun lang talaga. Para matornilyo ko pa. Yun, pababa. Yun. Kasi sa mga kasama ko, ginawa nila nakaganon eh. Nakaganon eh. Sa akin di. Nakataang ganon eh. Yun. Yan oh. Pinokpok ko yan oh. Para magkasya. Ayun.
Lugar. Bibigay lang naman po namin ng Christmas money, Senator Imee.
Yan. O yan ah. May malinaw. Yan. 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 Pagka ikakabit mo, ganyan lang siya. Yan. Pagbabaliktarin mo lang yan. Ayan oh.
Kami pina-opera ni Senator Imee sa puso.
Yan.
Kami po yung mga po niya.
Yan siya.
Anong ginagawa niyo dyan?
Teka. Just tanggalin ko to.
Mapusong Pasko po mula sa two thousand seventy-four Heart Warrior ni Senator Imee Marcos.
Hmm. Yan siya oh. Oh. Tapos ito. Oh.
Promise, babe, hindi ka mabibitin.
Oh. Yan.
With Bet eighty-eight, hindi ka mabibitin sa laro.
Regulator ko. Bumili, bumili lang ako nito. Yan.
Payment options for fast cash in and out mo.
Oh, yung gitna naman niya, wala naman yan eh.
Ibang swerte to.
Kasi wala naman dito yan eh.
Bet eighty-eight dot P H.
Oh. Yan. Ito yung regulator ko sa C B four hundred ko.
Lessons from Mom.
Yan oh.
Care for your things so they last long.
C B four hundred ko. Yan.
Magtipid.
Itong regulator ko.
Matagal ang love ng tea creamer to fourteen days bango ng Dell.
Kaya yung sinasabi nyo, magkakaroon ako ng problema sa C D I.
Love the long-lasting bango ng Dell.
Yun.
Nabili ko.
Try nyo. Di nyo pa nga na-try eh.
Di kaya ng Brand X.
Eh ako, nagawa ko nga eh.
Kaya!
Wala naman naging problema sa C D I.
Yan ang M X Power twenty.
Ano ba kayo? Takot kayo gumastos.
Posible, kaya!
Subukan nyo muna. Saka kayo magba, ano, mambas.
It soothes sore throat.
Hirap sa inyo eh.
So your voice is.
Yan, mamaya, kakabit ko. Hindi, wala akong tagahawak eh. <laughs> O yan ah. Yan na, tandaan mo na yan ah.